Let's do that. Yan. Hello po guys. So nandito na naman po yung ating YouTube channel ko. So ngayon pala guys, so ayan na po guys. So may ginawa na naman tayong ulit na tatlong arrow na darts. So ayan po, na magkakapareho. So ayan po. So ngayon pala guys, so ito guys. Ayan. Kasi nung nakita mo pala sa isa kong shorts na video, ayun, yung pinagtatama ko sa pader. So ayan po, magkapareho sila. So ayan po. Ito guys, so ayan, may ginawa na naman tayo. So ayan po. So alam mo ba guys kung paano ko to nagawa? So ayan po, magkapareho pa silang tatlo ng violet ang sinulid, tsaka kulay orange ang rubber band. Ayan. Pero magkapareho din. Ayan guys, so alam mo ba kung paano ko na ano, nakulayan yung pakpak ng darts? Ayan, no, kulay itim. Yan, kulay itim. So ito ang gagawin natin kung paano ko to nagawa. Una, ito, ito yung ano, yung stick ng cotton buds, yung nakikita mong kulay puti na yan guys. Ayan. Ayan yung stick ng cotton buds. At saka ito naman yung ano, yung sinulid na ano, na sinulid kulay purple. So ayan po. At saka ito naman din yung rubber band. Kailangan mo lang ng tatlong rubber band, itatali-tali mo dito. At saka pagkatapos niyan guys, ito yung sino ano, yung karayom. Ayan, makapal. Mapak makapal ang kanyang karayom. So ayan po. At saka itong pakpak naman, gawa rin to sa plastic bottle. So ayan po. So ayan. So gagawa ka na muna ng square. At saka pag nakagawa ka na ng square, tupi-tupiin mo ng apat na beses. Four step. So pagkatapos niyan guys, ay ano mo na, magiging ganito na yan. So pagkatapos mo, ibahin mo yung hugis. So ayan po. At saka kung alam mo ba guys kung paano ko to nakulayan. Kinulayan ko to ng ano, ng ano yung parang ito ha, papakita ko sa inyo kung paano ko nakulayan yung pakpak ng darts, kung bakit kulay itim to. Ito ah. O, ayan guys, so dito yan nanggagaling. Ito oh, ito, ito, yung sa ano, yung pangsulat, ito marker. Dito yan nanggagaling, kaya kinulayan ko yung ano niya, yung pakpak ng darts. Ito guys, so wait lang, may, may papabasa ako sa inyo. Uh, teka lang, nasaan na? Ito lang oh, ayan lang oh. Permanent amendment. Ah, tama, tama. Perni, permanent marker. Ayan, kaya kinulayan ko yung pakpak ng darts. Ito yung gamit ko. Ayan, so ayan po. At saka ayan guys, so mag, magkapareho din sila. Ayan, so ang galing ko gumawa no. Naisipan ko eh. Ayan, so ayan po guys, so dito na lang po tatapusin ang ating video vlog guys. So i-like and share and subscribe mo ko guys para lagi kayo updated sa susunod kong video na in-upload. So testingin nga natin. Ayan, testingin natin guys. Ito na yung tatlo kong arrow.
Tingnan nyo guys. One, two, three. Ulitin nga natin. Ulitin. Ulitin ha. One, two. Oh, galing! Nagbangga. Ah, last, last one. Kailangan mas malakas dapat yung bato natin. One, two, three. Yan. Gumalaw lang. Last one na lang. Fire round. Fire round. Last. One, two. Oh! Okay. Isa. Yung sa inyo. Yan o. Ang galing. Oh, ang galing no. Parang ano, palaso no. Yung arrow natin guys, parang palaso. Ayan o. Tignan nyo guys oh. Parang palaso. <laughs> Sa pana yun eh. Yan. Oh, pa yung darts kasi na arrow natin ay parang palaso. Ayan oh, palaso talaga. Pwede pa pala dito tawagin ay palaso eh. <laughs> Palaso, yun. Arrow, palaso. Arrow na darts, palaso na darts. Yan, bye. Yun lang.